Yo, what's up mga kamarix? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So, kinuha na natin ng video itong motor ko na ang daming pinalitan. At ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ni Kuya. Kasi kanina pa to, bali, nagpalit tayo dito ng ano, ng clutch lining, kakakabit lang. Tapos ngayon, no, tinanggal na naman to itong ano, yung, Kuya, ano ba tawag dito?
Cams holder.
Oh, cams holder na yan tinanggal. Oh, dahil loose thread daw yan. So kung bibili natin yan sa Honda, ay medyo may kamahalan. Dito mabibili mo lang na, magkano kuya?
950.
Magkano?
950.
So, <laughs> 950 raw. So, yun. Binaba muna yung tangke at saka ito. Yan, tatanggalin na at papalitan na ng bago. Ang sabi naman niya, eh, meron naman daw silang ipapalit dyan. So, yan, ongoing na po. Okay. Ayan, oh. Yan yung papalitan. So, si Kuya lang ang tumira niyan. Siya yung nagsasuggest na kailangan ng palitan kasi ano bang problema niyan? Loose thread na siya. Oh, loose thread na kaya parang may tumatagas dito sa likod. Yun pala oh, yung ano natin oh, yung filter ng motor natin. Nagpalit na rin tayo kasi ano na siya, masyado nang madumi. Ay no, ito yung harap niya oh. Oh, <laughs> kita nyo. So, ayan, papakita ko lang sa inyo yung ano, yung tumatagas. Ito yung tumatagas. So, galing raw yan dyan. Kaya binaba yung ano natin. Ito, yan raw yung papalitan. Oh. So, binaba rin yung tangke. So, ito lang yung iniisip ko kasi pangit tingnan. Gusto ko sanang ano, tanggalin to kasi balak ko sana magpa-decals. Ang problema nga lang, wala silang available dito yung Honda Triumph. So, titingnan pa natin doon. Sabi nila mayroon raw stock at ewan ko kung meron silang available. Pero pag wala, ganyan na talaga yan. Ang importante lang eh, mapatakbo natin ng maayos tong ating motor. Kuya, ano bang diferensya niyan? Yung ano siya, yung manubela kabig ng kaliwa.
Ano siya dito eh? Parang ganun, no? Parang ganun siya. Tapos tuwid siya. Pero kabig ng kaliwa.
Nabangga ba to?
Ha?
Nabangga?
Nabangga yan eh.
Ayun o, palugtog yung shock eh.
Ah, kaya pala.
Kailangan natin yan, ibang press.
Na ano na nila yan eh. Tawag nito, napa machine shop, machine shop na yan. Pero hindi siguro naayos yung pagka machine shop, ano?
Hindi. Baka pinamachine shop nila, tubo lang. Itong bang bus tubo? O itong butterfly?
Oo. Hindi kasama yung tipos na yan eh.
Ay, yan nakita oh. Layo eh.
Ah.
Dito pa, tapaluto pa lang oh. Nakalabas oh.
Kaya pala.
Ah, ibig sabihin, hindi siya na machine shop yan. Ano machine shop yan? Didiretso yan.
Oo, kaya pala. Kaya pala, gayon. So, ayan, yan lang muna. Tirahin. Talagang marami tong ano, problema tong motor na to. So, ito yung ano natin, oh, cylinder head natin. Tinanggal. Tapos yung ano lang ang ano, papalitan. Yan, yung ginalaw ni Kuya. So, dito yung banda, oh. Kasi raw tumatagas. So, ginagalaw na natin lahat yung dito lang sa mga makina para mapayos lang yung takbo.
Kailangan papalitan.
Yun ang mahalaga. Ito yung papalitan, ano?
Oo, oh, yan.
Oo. Okay. So, antay lang natin.
Yan pinaka-holder niya eh.
Antay lang natin na may kapit yan. So, sabi ni Kuya, meron na silang available na ganyan. No, pagbibigyan natin. Meron naman tayong budget dyan. So, akala ko itong motor natin wala nang langis. Meron pa pala, oh. Ayan, oh. Kaya, umorder na tayo ng langis na pampalit dyan. Ayan. May kabit na pala. Ito, wala nang laman, oh. <laughs> Hindi ko alam na nalagyan na pala. So, para sa inyong kaalaman guys, ang location natin ay dito po tayo sa may 10th Avenue. At yung area na to ay nandito tayo sa may katabi ng Honda Triumph, paggawa ng ating motor. So dyan tayo bumili ng pyesa kasi dyan lang talaga pwede tayong bumili, ano. Ewan ko kung mayroong available sa ibang area. Pero kadalasan kasi dyan tayo bibili. So gilid lang siya ng LRT. Yan, LRT yan eh. So yung ano, yung pinagayusan natin ng motor, ito yung ano, yung Hyper Wheels Trading. Ayan, katabi lang siya ng Honda Triumph. Ayun o, yung kulay pula. Honda Triumph.
So, nung oras na? 3:40 na. Tapos wala pa tayong kain, ano. Pero ayos lang kasi minsan lang naman tayo, ano, minsan lang naman tayo nagpapagutom. Kaya ayos lang yan. So inaantay lang natin na ano, inaantay lang natin yung mekaniko umalis lang. Dala yung motor niya. So baka meron lang siyang bibilhin. So inaantay lang natin na mapalitan ng pyesa tong ating ano, yung engine block para makabatsi na tayo kasi <laughs> nagugutom na ako eh. Parang gusto kong kumain doon para sa lunch natin. Saglit lang tayo kakain. So oras natin ay 3:40 ano. So kakain muna tayo.
Many tic tacs later.
So yun, katatapos lang natin kumain doon sa may 9th Avenue. Bali, hindi na natin kinuhanan ng video kasi nagmamadali tayong kumain para lang ma-monitor natin yung pag ano, ayos ng ating motor dito. So inaantay na lang natin na matapos, tapos babatsi na tayo. Titingnan rin natin doon sa may ano, yung sinabi ng Honda Triumph na may available doon na headlight ng ating motor. Tatanong natin kung may available sila. Pag wala, babatsi na tayo. So daanan to ng Ilati yung napustuhan natin, ano. Ayun, no. Dito tayo nagpaayos ng ating motor. Yan. Okay, dito sa may Hyper Wheels Trading. Magkalapit lang siya ng Honda Triumph. Okay. So, yan. Hindi, may basahan pa, oh. Ayun, kinabit na yung replacement.
May Roland na kinuha. May Roland. May Roland. May Roland ha? Ha? May Roland, no?
So ito yung sa may baba, pinabaklas rin kasi para raw ano, may sama sa timing dito sa may engine block.
Ano yung babaklasin ba yan?
Hindi, tatiming ko. Kasi kakabit na eh.
Ah, tatiming lang.
Oo, tatiming yan. Kasi kakabit natin timing ito. Kailangan naka-timing yan. Hindi pwede hindi naka-timing yan. Tukot lang, puputok yan. Ito, timing chain mo, medyo mahaba na rin ha. Sa susunod, papalitan mo na lang to. Kasi ito mo, ang layo.
Layo na nga. Medyo mataas, no?
Oo, dapat yan, nandito lang yan, yan.
Ah.
Yan, ang layo na.
Ayan guys, ikakabit na yung cylinder head ng ating makina, ng ating motor. Ayan. Ilinisan lang yung ibabaw kasi masyado madumi. At lumalabas yung langis. Ayan, kinakabit na yung gasket. Kasi dyan dumadaan yung langis na tagas yan, oh. Ayan, galing yan dito sa may cylinder block. Yan yun. Yan yung pinagawa natin. Sana hindi na tumatagas yung langis dyan. Yan talaga yung pinoproblema ko dati. Bago na yung bolt na yan?
Oo. Wala yung bolt mo eh.
Yun. <laughs>
Pati gasket niya, bago yan.
Yun.
Yung bolt na yan kasi may kasamang gasket.
Galing.
Kasi useless lang yung bolt na mabibili mo kung walang gasket.
Kaya nga. Ako nag-order na nga sana ako doon sa may Honda Triumph eh. Kailangan wala silang available.
Kung wala yan.
Oo, wala sila. Daming wala nila. Kaya hindi ko tuloy mapaganda yung pangit kong motor. <laughs> Ayan, kinakabit na po guys yung engine block cover natin. So maganda yung bolt na ano no, na ano, ikinabit kasi dati walang umbrella yan. Kaya sumisingaw dyan yung langis.
Kasi dati, stock. Itim lang yan.
Ah.
So ayan guys, binabalik na po yung tangke ng ating motor. Ayan po. So ayan guys, kinabit na po yung tangke at saka upuan ng ating motor. Bali yung gumawa niyan si Sir Ronnie, yung gumawa ng ating motor. So hindi natin mapapaganda yan, hindi ko mapadecals muna ngayon kasi nga wala tayong mabila ng headlight case. Kaya yan lang muna ang gagawin natin, yung sa may makina ng ating motor, saka yung gasket, yun yung pinalitan ngayon, saka yung clutch lining kasi medyo humina yung hatak niya. Bali umano lang siya, umaabot lang siya ng 80, yung pinakamalakas. Kaya titingnan natin yan ngayon kung maibalik na yung dati niyang bilis ng takbo na 125. So yan yung clearings natin dito sa may tangke. Ayan po yung butas na yan. Bali may nilagay dyan na ilaw, kailangan tinanggal na natin kasi hindi na siya gumagana. Ngayon ay pwede na siya lagyan ng bolt. So nag-order na tayo dyan para mapaglagyan yan. Kasi nakatali lang yan eh, at saka sa may bandang kabila. So inuunti-unti lang natin.
Diba? Kaya mga bolt. Natatalian mo pa yan. Yan ang pwedeng lagyan ng bolt eh.
Nilagyan. So yun, binubuksan yung bandang tinidor ng ating motor kasi nga binanggit ko sa kanya na medyo pagabig sa kaliwa yung ating manibela. Kaya meron lang ayusin din.
Mali-mali pala eh. Yung bolt na nandito, para dito yan.
Saan sa?
Ayun, maiksi lang kapit ng bolt oh. Yan, malulustrid na nga oh.
Ah, okay.
Balik lang natin yung original na bolt mo.
Sige. Medyo ano yan eh, hindi siguro marunong yung gumawa niyan.
Yung umaba na yan, dito yan eh.
Ah, oh. Guys, yung bolt dito tinanggal kasi hindi raw yun dapat na nandun, maikli siya. Kaya binalik yung ano, yung bolt eh, yung dito na maikli, tinanggal tapos nilagay sa may bandang baba. Tapos yung sa may baba nilagay dito sa taas kasi diyan talaga siya nakapwesto. Yan. So minikos-mikos talaga yung unang gumawa ng ating motor.
So yung manubela na to ay medyo ano siya, yung maluwag dito, tapos ito parang dikit na siya masyado dun sa may ano, ayan o, makikita kung napapansin nyo. Kaya niluwagan yan dyan para maayos. Tulak, tulak yan, ibabalik lang yun sa dati niyang forma. So talagang ano eh, halatang minikos-mikos yung paggawa nito, bara-bara. Ayan. Tutulak lang yan, pakanan.
Ano guys?
So yan na, ginitan lang po yung manubela natin na tabangi, tabingi. Kaya pag nagpatakbo tayo, medyo kabig sa bandang kaliwa. Ayan, inaayos na po. Yan, pinantay na po yung manubela natin. Yan ang madali siguro, kaya ganun ang nangyari. So yan, inaayos po yung mga bolt na napupunta kung saan saan. Hindi na naibalik sa dati.
Maluluwag.
Hindi rin yan para dyan.
Hindi rin yan, kasi maiksi yan.
Yun lang.
Ito para sa baba to.
Kapalit nga. Kapalit. So, itong bolt na to ay para dun sa may ano natin, signal light. Kapalit nga. Kapalit-palit yung mga bolt natin. Ayan guys, binalik na po yung mga bolt na kung saan talaga siya nakapwesto. Kasi nagkapalit-palit nga siya. Yung dapat sa headlight ay napunta sa ilalim. Tapos yung sa ilalim napunta sa ibabaw eh medyo mas maikli. Kaya medyo hindi talaga maganda kasi maaari siyang malostred yung bolt at saka yung pinagkakapitan niya. So ngayon na binabalik na sa mga pwesto nila yung mga bolt. Saka sana maayos na yan yung motor natin. Yun nga lang yung problema natin yung sa headlight na lang. Bali, titingnan natin ngayon kung may ano sila, may available sila doon. Pero pag walang mabilan, magiging ganyan muna yung motor natin, hindi natin siya mapadikal sa ngayon.
Ayan, ina-align yung manubela, no? Yan, parang bike lang, ano. So sana magiging okay na yan kasi medyo kabig nga nitong ano, bandang kaliwa, kabig sa pakaliwa yung manubela, hindi siya pantay. Pero napatakbo naman natin ng maayos kasi sanay na tayo sa motor, saka ano, kabisado natin yung manubela natin, saka yung gulong. Then guys, naayos na yung motor natin. Malaki na ang ginastos natin kung kapitin natin sa bahay kasi hindi ko kabisado yung nagastos natin, ano. So ngayon guys ay babati na tayo. At ano, headlight na lang yung kulang nito, headlight case. Tapos ipapadecals natin. So yun lang guys, dito na natin tatapusin ang ating video. Thanks for watching. Bye bye. You! Saka shoutout nga pala kay Sir Tony na gumawa sa ating motor.